Social Justice and Welfare and Rural Development Committee at ng Vice Chairman natin ng Senate Blue Ribbon Committee. Maayong buntag by Senador by Erwin Tulfo, sir.
Good morning sa lahat ng mga taga-subaybay mo sa buong bansa.
Morning. Morning. Sir, unsa man ning kuan? Ano man itong nasilip ninyong parang money-making scheme na ginagawa ng ilang opisyalis ng BIR gamit-gamit itong tinatawag na Letters of Authority?
Bay Aljo, hindi lang naman ako nakapansin, kundi maraming mga senador, sina Senador Loren, Senador JB, Senador Raffy, dahil nakakarating sa mga constituent, yung mga may mga negosyante, eh ang masama nga, Bay Aljo, kahit yung mga maliliit na negosyante lang, eh, malaki-laki lang ng konti sa sari-sari store, eh, talagang
Oh. Hello, Sen? Senator Erwin. Nawawala. Tawagan natin ulit. Nawala, nawala.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Okay. Itong huli lang ito eh. Marathon plenary.